Magandang araw sa lahat. Uh, sa araw na ito ay final ng Makabayan bloc ang House Bill ten five two five. So, ang A C T Teachers ang main author nito, kasama yung um, si Representative um, Arlene Brosas ng Gabriela Women's Party, si Representative Raul Manuel ng Kabataan Party List. So, ito yung House Bill number ten five two five. Uh, this is an act banning Philippine offshore gaming um, operators o yung POGO and criminalizing their operations. So may bagong kinreate yata na pangalan <laughs> ng POGO ang PAGCOR, no? Kasama yon sa ibaban natin uh, uh, kapag ito ay naipasa na, no? So basically, uh, sinasabi na sinasabi dito na Uh, ayun, ano ba yung naging history ng POGO dito sa Pilipinas? So pinapasok ng dating administrasyon ni President Duterte ang mga POGO dito na basically nagsim, um, galing ito sa, sa China, no? Um, nag-operate sila dito and tapos naman nag, nag, nag ano naman ano nagpasa naman ang House of Representatives noong twenty twenty-one ng ng batas taxing the POGO. So basically legalizing, legitimizing the POGO here in the Philippines. So ilang taon na yung nakalilipas, nakita natin yung ibinunga, no, uh, on the social cause nitong POGO sa Pilipinas ka, da, kahil, dahil hindi lang hindi lang naman gaming operations ang nangyari dito, no, nagkakaroon na rin dito ng like yung mga kidnapping, nagkaroon na rin ng mga uh, torture, nagkaroon na rin ng ano pa ba, yung mga iba pa at iba pang mga ano, no, uh, krimen. And di natin alam kung talagang totoo ba na nagbabayad sila ng tax, 'di ba? So ayon sa PAGCOR, may forty-eight daw na legal na POGO operation dito. Pero tingin ko more than that, at sa forty-eight ba nito, ito ba talaga ay nagbabayad ng tamang tax, 'di ba? Baka mas maraming mga illegal na POGO. At at panghuli, baka mayroon din problema tayo sa national security, no, dito sa mga POGO na to dahil may mga nakikitang mga ebidensya, no? Kaya talagang ano, no, kaya kami sa Makabayan, matagal na yung aming posisyon dito na hindi dapat pinayagan ang POGO dito sa Pilipinas. Kaya kaya noong twenty eighteen, ano, ay noong eighteenth Congress, anim kami sa Makabayan bloc ang bumoto ng no doon sa pagtatax ng POGO. At ngayon, ganun pa rin yung aming posisyon, no, na iban itong POGO na ito dahil wala itong naidudulot na buti. So siguro kung meron, baka iba, iba um, iilan yung mga kumita dito ah, at hindi yung uh, pangkaramihan sa Pilipino.
Ma'am, ano po yung nag-udyok sa inyo na i-file yan ngayon?
May mga incidents po kasi recently, di ba? Kasama po ba yon?
Yes, oo. Oh yeah, oo. Pinail natin ito dahil nga sa mga palala na ng palala, ano, yung mga problema natin da sa POGO to the point na may mga nai-involve na, quote-unquote, involved na na mga local, ano no, mga local officials. At at ito rin, uh, yung mga raid na nangyayari, no, napatunayan talaga na maraming mga Chinese um, people na employed dito sa POGO ay hindi sapat yung kanilang mga uh, mga documents para magtrabaho dito. So nagkakaroon din talaga tayo ng uh, problema doon sa kanila, no, doon sa pagpasok dito.
Ma'am, speaking of ebidensya na sinabi niyo kanina, isa po doon sa nakita po doon sa raid nga po sa Pampanga, yung uniform daw po ng Chinese sa uh, P L A, yung army nila. Ano pong masasabi niyo po rito? I think you've been warning na rin po the government ever since yung pagpasok nga po ng mga militar ng China.
Yes, oo. Although isang ano lang to, no, hindi naman natin talagang ma-generalize kung talagang may P L A dito, hindi natin alam. Kaya kailangan nating um, maimbestigahan din um, as kasabay nitong ano, no, pagdinig dito sa bill ng Makabayan uh, kaugnay sa pagbaban ng POGO. So maraming ano no, marami tayong mga madidiscover pa kapag talagang itong ating bill ay uh, madinig na dito sa Kongreso.
Ma'am, pero tama ba? Meron na, hi- ah, parang may attend na akong committee hearing discussing the abolition nga po nitong POGO.
Um, saan ba yun? <laughs> So hindi ko alam ano, pero sa Senate alam ko meron nang nag-file ng abolition ng POGO. So dito, ang um, siguro ito yung may related din sa drugs, no, sa Committee on uh, Dangerous Drugs ni Chairman um, Chairman Barbers.
May as early as twenty twenty-two po, may mga nakafile na po na bill na nagbaba, magbaban sa POGO pero nakapending po sa House Committee on Games and Amusement. So, how confident are you na tatakbo po ito ngayon? Lalo na meron pong political analyst na nagsasabi na may mga protector daw po ng POGO kaya hindi to na umuusad dati yung mga bills na ipina, ah, inihain.
Well, hopefully ngayon ano na ayan, mara, kung marami na mga nag-file noong twenty twenty, twenty twenty-two pa ng pagbaban nito, hopefully dahil doon sa mga nagaganap na mga recent na mga pangyayari na palala ng palala na na-involve na rin ang mga local officials, ay siguro makikita na rin ng leadership ng House of Representatives, uh, it's urgent na dapat ay ito ay dinggin na rin, no, lahat ng mga bills banning, uh, banning POGO. At kanina nga sinabi ko na dapat ay magsalita na rin si President uh, Marcos Junior kasi siya lang naman yung pwedeng magsabi, no, at kung sasabihin niya na ibaban talaga yung mga POGO uh, dito ay mainam yun. Pero kung hindi siya nagsasabi, baka ano ba, ano bang masasabi natin dyan? May pinoprotektahan ba? So yun yung tanong natin.
So ma'am, pag, nag, pag pinaban po ng presidente, hindi na po kailangan ng batas.
Kailangan pa rin yung ano no, ah, kailangan nating i-repeal yung ah, batas na nagtatax doon sa POGO para mawalan na talaga ng legal basis yung mga POGO.
Or mag-file po ba ng bago na, you know, prohibited total abolition? May ganun po ba?
Yes, oh, so ito na yon eh. Definitely ito na yung magiging ano nun. Oh, ta- tama no, yung uh, totally ban kasama na yan dito sa aming ano, sa aming bill.
Mm.